So yung una kong gagawin, ito napaka-sensitive nito. Pwede nyong wag lagyan o pwede nyong lagyan. Maliit na maliit na amount lang ang ilalagay nyo. Ayan o. Kita nyo ba? Ayan, maliit na maliit lang na amount dun sa pinaka-tip. Kita ba? Ayan lang, huwag sosobra. Maliit na maliit na amount lang. Parang ano lang, maliit na maliit na kulangot. Tapos natin susunod is igitna na natin to. Para lang meron siyang tungtungan. Ito. So yung pula yung iibabaw ko. Yung pula, tapos yung gray sa ilalim para magkaiba naman sila. So kapag ka nagpagamit ka ng GoPro, pakipindot mo lang yung pula. Hindi naman pula to eh. Basta yan, yung pula dyan sa ibabaw. Ayan na yon. Madali na yun magigets, di ba? Huwag mo pindutin yung gray. Oh, di ba? Kasi power yon. Minsan tayo lang nakakaalam ng mga gamit natin. O, ayan. So, para lang hindi siya gagalaw. Ano lang yon, parang tungtungan. O. Ayan na yun. Hindi siya masyadong perfect, pero yan na yung principle niyan. Siya yung kahit saan mo matamaan yan, daplis man o gitna o siyempre lagi nating ini-aim yung gitna, di ba? Pangit yung kuko ko, madumi, no? Pasensya na. Tao lang. And then lagyan na natin to ng pandikit. Kasi minsan nauulanan. Yan. Yan, magkakaroon na kayo ng idea ng kung saan lang lalagyan. Dahil nga doon na yan, oh. Hindi naman yan mahirap linisin. Pwede nyo nga yan kuskusin ng alcohol para lumambot. Tapos kapag natuyo siya, sama-sama sila. Parang ano, mas mahirap pa nga yung rugby. Yan, kahit mapasobra yan, okay lang yan. Punasan nyo na lang ng alcohol pagkatapos yung mga gilid-gilid ng cotton buds. So, i-relax nyo lang siya mga ilang minuto. Kasi yung ginawa ko dito, pagkadikit ko na ganyan, minadali ko. Kinapit ko kagad. Ito, lagyan ko rin tong P P strap sa gilid.
Pati sa gitna. Ayan. Nilagyan ko na. Total clear naman yung ano natin, yung pandikit. Tapos eto naman, ito yung ginupit natin na ginupit natin na ice pop. Ice pop, no? Ito may ano pa to, okay pa to. Kinuha ko lang sa tindahan namin. Oh. Ayan, limang piso lang yan. Ininom ko yung laman syempre. Yung ibabaw niya magaspang, yung ilalim makinis. So pagka ito siguro yung ginamit natin, kung kaya nyong lihahin to ng gilid, bahagya, lihahin nyo. Pero sa akin di ko nalilihahin. Ayan o. Ito medyo magaspang yung labas na yan. Yan yung ipang iilalim natin. Yung makinis naman. Yung makinis. Huwag yung dumi ng kuko ang tignan nyo. Yung makinis ang pinapakita ko. Ayan. Diyan natin. Ito yung lalagyan natin. Medyo mabagal yung video natin. No? Pasensya na kayo ha. Hindi ko na i-edit to. Ang gusto ko lang ay makatulong. So yan, yung mga gilid-gilid na yan. So ang purpose niyan is para mag-penetrate o kumapit kagad yung unang yung adhesive sa material. Ganoon naman din talaga pag nagagawa, nag-ano ko sa sapatos, diba? Kahit konti na lang yan, lagyan ko din sa gitna. Ayan. Konting-konti lang. Siyempre, iwasan nyo na lang magkakapit-kapit sa kamay nyo, pero okay lang yan. Mm. So, magkaroon lang siya ng uh, parang mag pag pinair nyo sila, meron siyang pandikit na kanya, meron din pandikit na kanya yung sa ibaba. Hmm. Medyo maiba makapal to, yung sa ilalim, no? Pero depende na yan, bahala na kayo. Pag ipinrest nyo naman yan, kakalat naman yan eh. Kakalat pa siya. Yun ang alam. Medyo mas malaki yung mas malaki dapat yung gugupitin nyo na ice pop para matapalan niya to. And sobrang lambot lang niya, sobrang lambot, oh. Sobrang lambot. Kaya perfect na perfect siya sa ano. Pwede kayong sa may nag may nag-suggest na yung pangbulkit sa ano, sa mga interior. Pwede rin siguro. Lahat naman pwede. Kaya lang alin yung the best, di ba? Hmm. Mga ilang Kaso nahawakan ko na yung ano. Kapit-kapit na oh. Ay. Ayan, yan, yan. Okay na to, mas okay yan. Nakalagay sa thumb up, sa thumb natin, oh. Lalagyan ko ulit ng pandikit. Kasi gusto ko talaga to lapat na lapat para hindi siya pasukin ng tubig. Siyempre, sino ba may, uh, may gusto na pasukin ng tubig, no? Kahit yung mga ambon-ambon man lang, hindi man siya ganun ka waterproof pagka isisid mo sa, sa tubig. At least, yung sa mga ulan-ulan, hindi na siya, ano. Ah, tingin ko pwede na siguro. Mamaya pa konti. Hmm. Ayan yung, ay, ayan na yun, no? Pag naman yung sobrang tigas kasi hindi siya maglalapat. Kailangan lang talaga makakapit nung nasa ilalim yung... Tapos yun, idikit. Pwede na natin idikit yan eh. Wag, yan na muna. Kasi kung ang, ano kalabasan nito, yun na yun. Sabi nga nila, kung anong gawa mo, yun yung ikaw. Kung maganda yung pagkakagawa mo, ayan, ito, ito medyo okay na yan. Ayan. Yung sobra na yan, pwede mo linisin ng, ng cotton buds. Ako hindi ko na nilinis. Tamad ako eh. May kasabihan nga tayo, ang motto ko sa ano, di bale ng tamad, di naman pagod, di ba? O, huwag niyong tignan yung kuko ko, madumi yan. Um, hindi lang siguro sa Hero eight na nangyayari, marami pa tayong GoPro, yung mga version version, Hero Hero four, iba yata yung button ng Hero four eh. five, six, seven, eight, nine, ten. So ito, ilalapat na natin, no? Ito na yung the moment of truth. Ilapat na natin. Hindi ko makita eh. So ayan, medyo tabingin, no? Pwede pa yan. Ako na muna titingin, mas nahirapan ako eh. So ayan, oh. Pwede mo pa yan maitama habang basa pa. Hmm. Yan na. Konting mekos-mekos na lang yan, oh. Mekos-mekos. Kung meron, yan, oh. Eh, himas-himasin mo na lang.
O sana nakatulong yung video na to sa Mirat. Ilang taon ko rin tong ano tiniis. So, pero ngayon sobrang natuwa na ako kasi ayun na. So hindi to hindi to perfect, hindi to talaga water, waterproof na pang tubig, no. Kung isisisid nyo na masisira yan sa GoPro nyo, bahala na kayo. Ito medyo prone na talaga to sa tubig kasi nabuksan na. Ayan. Pero at least ito, malaking tulong to dun sa mga parehas ko na problema. Sobrang tagal ko nawala ng gana dito sa GoPro na to. Gusto ko na nga, ano eh, wala. <laughs> Pero ayan, sa mga nag-comment, sa mga nagtatanong dun sa uh, Facebook, ayan, ito na, ginawan ko na kayo ng ano, hindi tayo madamot sa uh, ano, sa idea. Kasi gusto natin yan. Nagsishare tayo kasi ano tayo eh, content creator. Dati, dati. So ngayon, nagjo-joyride tayo ngayon. Sa mga kapwa ko rider, mga mga content creator, ayun. Baka may sira na yung mga GoPro nyo. So yan, hindi masyadong perfect pero perfect na sa akin yan. Importante, di ba? So kapag pindutin natin, oh, sobrang lambot. Sobrang lambot. Oh. Oh. <laughs> So sasabihin nyo, pasasalamatan nyo ako pag nakita nyo to. Ay, itlog.
Itlog nga po.
Teka lang, may bumibili.
Magkano po?
twenty. Salamat. So ayan, kapag ka natap na nagawa nyo na yung mga GoPro nyo, yung mga push button issue, pakipicture nyo naman, i-post nyo na, i-post nyo doon sa GoPro Users P H. Ayan. Maraming salamat. Tingnan natin kung sino yung pinakamagandang gawa.